Ito na yung pangalawang dive natin. Naroon ko sa nagpakita sa atin. Atin lalapitan, may itong pang-ulam bukas. Mm-hmm, huli ka dyan, tirinta. Ayos na ito sa pangalawang dive. Madagdagan pa sana ito para ayos sa ating pang-ulam bukas na umaga. Sabawan natin ito na may kasamang gulay. Hanap tayo uling isdang mapana. Naglipat lang kami ng ibang bahura, hindi kasi nung kalayo doon sa ating pinagpananong una sa unang dive. Ito, taligbago, bali dalawa mga kapaders. Ito muna unahin kong isang ito. Mm-hmm, dinuplasan. Ulitin ko, mapuro lang pana ko. Mm-hmm, huli ka na, labas ang atay. Naroon pa yung isa nakasuot, kakasuko muna ang pana. Na ito pa yung isa, ating papanain. Mm-hmm, huli ka dyan. Ito nga pala mga kapares, isang iyan, pinana ko rin sa unang pana, dinuplasan laang, kaya inulit ko na laang. Malalapad ang taligbago sa bahurang ito. Salamat Lord na marami na naman sa magandang biyaya ngayong gabi. Sana may makasamahan pa ito para mahuli ko pa. Hanap pa tayong isda. Kunting tiyaga laang. Na ito, kanuping. Mm-hmm, huli ka dyan, siging ikot, parang ilisin ng helicopter. Ito nga pala isang uri ng kanuping, pag nasa buhangin na nabaon, ay natsyumpuhan kong nasa bahura, kaya di makabaon. Hanap tayo ng isda. Naroon, anong isdahin kayo ito atin lalapitan? Snapper mga kapaders, yun, maamo, ay mailap yata ito. Nakatalikod. Mm-hmm, huli ka dyan. Palikpikan ang tama. Diyan ko nga pala pinatama sa may parteng palikpikan yung snapper na yan para madali pang hinain. Ganito nga pala sa aming snapper, panag isang kilo kasama ng lapu-lapu, one fifty. Pag ito kalaki, bitilya lang ito, one thirty. Hanapin ko yung kasamahan ng snapper na yun. Dito sa butas na ito ng bato, may nakita ko dyan kanina buntot na kalabas. Nahanap kayo yung isda na yun. Wala na dito, nakita yata ako. Siguro ko nakalipat ng ibang bato. Nahanap kaya yun. Kita ka sa akin. Wala dito. Nahan daw kaya. Ay, na ito. Nag-ikot lang pala sa kabila. Ay, ito. Ang isda nito. Mm-hmm. Kauser or liglig. Lapu-lapu. Nagitik natin. Ayos na itong pandardagdag na naman pambigas. Salamat Lord na marami na naman. Hanap pa tayo ng isdang mga pana. Baka meron pang kasamahan. Dito sa mga butas-butas. Naroon. Taligbago. Nakasuot.
Mm-hmm, huli ka dyan. Nahan kayong kasamahan na ito, wala yata. Siguro ito nag-iisa lang dito sa bahura. Wala man sa kabilang butas, sinahanap ko. Ayos na ito. Importante meron tayong napana sa bahurang ito. Hanap tayo ulit ng isda. Naroon, Rodelio. Malaki na rin ito mga kapaders, papanain ko. Mm-hmm, huli ka dyan. Marodilyo sa bahurang ito. Pwede itong pagtiyagaan, one thirty ang kilo sa amin ng ganito. Kasama ito ng mga taligbago. Uy, na ito, may umang mga kapaders. Masarap na inihaw yan. Huwag lang yung umang sa iga. Ay ganitong umang sa dagat, malinis yan. Hanap pa tayo ng isdang mapana. Nandito sa butas, tibos, nakasuot. Sungkitin ko muna. Ang labas yun. Mm-hmm, huli ka na. Pandagdag pambinta. Dun sa unang pana, marami na ako napana ng tibos, so sobrang pangulam na. Hanap pa tayo ng isda, baka mayroon pa. Naroon, taligbago. Abot kaya ng pana, testing. Mm-hmm, rambang na pana, kat di nakita, tinamaan din. Kinarkulo ko na lang kung tatamaan. Natsambahan natin, tinamaan man, palibas malapad yung taligbago. Sayang mga kapadres, kung malapit lang itong bahurang ito, pwede itong balik-balikan, kaya lang malayo, habagat pa ang hangin. Dito sana, marami sanang panain, kaya lang nasa kalautan. Hanap pa tayo ng isda, kunting tiyaga-tiyaga lang. Nandito, manitis, timbungan. Mm-hmm, huli ka dyan. Ang kagandahan dito sa bahura sa kalautan, malaki ang isda, tulad nito timbungan, maganda ang sukat. Siguro ko makalating kilo ang timbang na ito. Na ito, malaking balangitan. Aroy, sumuta sa butas, buntot ang nakalabas. Nahan kayang ulo kaya na ito? Ating hanapin. Nahan kayang ulo na ito? Pakita ka. Uy, nandito. Ay, muntik pa akong makakagat linter yan. Nagulat-lugot ako sa iyo. Nay, laki nito mga kapaders. Ay, ulam ka sa akin bukas. Gataan ka. Sakto pati mga kapaders, dumating aking kapatid. Magaling lumuto ng balangitan. Siya ang maluto na yung bukas. Papanain ko ito. Papasyutan ko ito sa bibig. Nay, laki. Papanain ko na ito. Mm-hmm. Shoot sa bibig. Huli ka na sa akin yan. Hilahin ko palabas mga kapaders. Labas. Aroy naman. Woo, nasira pa ang corals. Sayang ang bato. Nasira mga kapaders. Pasensya na. Di ko sinasadya. Gawa ng balangitan kaya paghila ko, nabungkal ang bato. Na ito, sige sabid sa pana ko. Aroy, nakapunit. Uy, naroon na sa butas. Sayang pa. At alasira na yung corals. Nakatakas pa. Nahana kaya ayun, naan dito. Mm-hmm, huli ka na. Nakabunot pa mga kapaders. Wala na pati nahana yun. Oh, di ko na makita. Wala, ay nandito sa kabilang butas. Dito sa baba. Isilipin ko dito. Baka nandito. Nahana yun. Na ito. Mm-hmm, huli ka. Yun, hindi kanya makakabunot. Nakapunit sa may parting bibig. Kaya ang bibig na ito, wasak na yan. Lalapitan ko si Kadabis Rico. Papagitik ko ito. Meron kayong patayin, palibasa malaki. Sobrang tapang mga kapaders. Kinakagat yung sarili, oh. Nayo, sus, kinakagat ang sarili. Hanap tayo ulit ng isdang mapana. Dito sa butas, may nakasuot.
Mm-hmm, huli ka dyan. Uy, masarap itong sabawan. Isdang makapal ang labi. Surbol ang labi mo sa akin bukas. Kakainin kita. Ito nga palang isdang masarap na sinabawan kasama ang kaliskis. Yung nanay ko, pag naluto ng ganito, hindi ito kaya kaliskisan. Pinapalang-palang na lang ito sa tanggal ang bituka. Hanap pa tayo ng isdang mapana. Andito, yoy, malaking timbungan ito. Kwartan linaw ka bukas. Panahin ko na ito mga kapaders. Mm-hmm. Oy, pinapatama ko sa may parting pisngihan. Tatamaan pa sa parting katawan. Mahirap ng tuwilin ng stainless ang pana ko. Tiko-tiko na kaya gawa ng balangitan kanina. Hanap pa tayo ng isda. Dito sa butas, naroon, surahan. Mm-hmm, giti ka dyan. Nakachamba tayo. Nakagitik man, surahan. Pandagdag pang binta, one fifty ang kilo. Dito nga pala sa amin, kaya sumikat ang surahan, gawa ng mga turista. Madalas itong hanapin dito sa isla namin. Masarap daw kayang inihaw. Dito may isda sa butas, atin silipin. Na ito, mm-hmm, angirdit. Ayos itong pandagdag, kasama ito ng bitilya. one thirty ang kilo, naroon pa, may taligbago mga kapaders. Kasama na ng pana, huli ka ngayon sa akin. Ay, dalawa pala yung mga kapaders. Mm-hmm, ito munang isang ito. Yung isa naman, naroon, nagharap sa atin. Kakasako ang pana uli mga kapaders. Ta ito na. Mm-hmm, bali tatlo mga kapaders. Tatlong panaan man yan, tatlo. Yan ang magkasama sa presyo, one thirty. Pati timbungan, yung isdang may balbas. Datig-datig ang isda dito, magandang mamana. Hanap tayo uling isda, baka meron pa na ito, kauser. Lapu-lapu. Mm-hmm, pisngi ang tama. Huli ka ngayon sa akin, di ka na makakatakas. Kahit kauser, magandang sukat ng kauser dito, malalaki din. Ano daw kaya kung kaya ng bangka namin itong isdang pinanaan. Meron kami isang kaw na huli na sa bangka na. Pangalawang dive na kaya ito. Hanap tayo ulit ng isda. Naroon, kanuping. Ayos itong pandagdag na naman. Mm-hmm, kwartan linaw ka. Salamat Lord. Nandito lang pala maraming panain. Iba't ibang isda ang napapa natin. Isang oras lang kami ng langoy, baka hindi kayahin ng bangka ang isda. Hanap tayo uli. Nandito, taligbago naman, malapad ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan ito. Hirap hanapin ang taligbago pag nakasuot sa butas, kasing kuli kayo ng bato. Hindi tulad ng bubuan, nakalabas ang taligbago, sige langoy laang. Hanap pa tayo ng isda. Dito sa butas, magsilip-silip tayo, na andito, malaking baraka. Mm-hmm, giti ka dyan, barakang Bicol. Kasama ito ng presyo ng sibungin, one fifty, nakachamba tayo ng malaking barakang Bicol. Ayos na ito, kwartang linaw ito bukas, pambigas, pag naibinta na naman. Maghahanap pa tayo, sana may kasamahan yun. Andito, uy, malapad. Mm-hmm, malapad na samaral. Uy, hayahay ito. Kwartang linaw na bukas. Malapit na naman mapuna sinaya ko. Marami kayong isda ditong panain. Awan ko lang yung dalawang kong kasamahan, si Kadebers Rico saka si Kadebers Ingo, kung marami ng isdang pinanaan. Pero makakarami din iyon. May isda kaya dito. Hanap pa tayo ng isda. Kunting oras lang mga kapaders, baka mga kating oras lang, maahon na rin kami. Naroon, taligbago. Ayos tong pandagdag.
Mm-hmm, huli ka dyan. Nahan kaya kasamahan na ito? Wala, nag-iisa lang yata ito. Na ito pala ang kasamahan. Nakasuot. Mm-hmm, huli ka dyan. Bali dalawa mga kapaders, mag-asawang taligbago. Awan ko lang kung alin dito ang lalaki at babae. Kung bakit nasabi kong mag-asawa ito. Hanap pa tayo ng isda. Pakita lang kayo sa akin. Kunting oras na lang, ahon na kami. Puno na sinaya ko. Dadasikin ko na laang. Na ito pa. Nakachamba tayo. Surahan ulit mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Woo, ayos ito. Andito lang pala ang maraming isda. Maliit kayong bangka ko, kaya hindi makargahan ng maraming isda. Baka mga dalawang kahon, kargado ng bangka ko. Apat na tao pa kami kakasama. Di bali, pwedeng balik-balikan man yan, naka-G P S ang cellphone ko. Nasa unahan yung kasamahan ko, yung dalawa. Hanap tayong isda na andito, malaking surahan. Nakasuot, may sungay na rin ito. Mm-hmm, huli ka. Malalaki ang surahan dito. Puno-puno ang sinaya ko. Inadasik ko lang ito sa sinaya ko para magkasya. Ah, ayaw pa lumabas ng surahan na ito. Labas sa butas. Pit kaya, palibas sa malaki. Yun, malapit na lumabas. Lalabas ka rin dyan. Yun, nakalabas din. Uy, ayos ito mga kapaders. Ito masarap inihaw sigurado ko. Naroon pa, naglabas sa butas, malaking surahan. Papunta sa atin, papanain ko ito. Mm-hmm. Yun, ito ang maganda. Lumalapit ng kusa. Hindi ko nahahanapin. Yun, sige dugo ng hasangan niya mga kapaders. Diyan ko pinatamaan para madaling panghinain. Sa susunod na balik ko, madala ko ng pera pang-ali sa bahura. Nakalimutan ko magdala ng pera na pang-ali sa bahura pag itong maraming panain. Andito, bibiya. Mm-hmm, huli ka dyan. Malaki ito mga kapas, lawihan na para din surahan kalaki ito. Ang pinakang malaki na ito, kalahating kilo. Pag ganito kalaki, sobrang taba na ito. Hanap pa tayo. Ilang minuto na lang mga kapaders. Ayan, paspasan na kami ng pamana. Na ito pa. Mm-hmm, bibiya uli. Malaki. Ayos to, pandagdag. seventy ang kilo sa amin. Paborito ito ng mga taga-isla dito sa amin. Itong ganitong bibiya, masarap daw kayang inihaw. Hanap tayo uli. Oh, ano ito? Ay, ambiran, laki mga kapaders. Ay, buti nakatago ang ulo. Ito yung buntot, ito natutukan ng camera. Laki. Natutulog man yata yan, huwag ating kikibuin yan. Baka tayo na yung kastahan. Malayo ako, baka yan lumabas sa butas. Hanap pa tayo ng isda. Pakita na kayo at maahon na ako. Ay ito, dalawang bibiya mga kapaders. Halika itong uunahin ko dito sa dalawa. Itong nasa taas. Mm-hmm, dito kaya nakabunot. Itong isa, yun, tinamaan mga kapaders. Na yung isang iyon, na ito, akala ko na agitik, hindi palan. Kakasakuli ang pana. Mm-hmm, huli ka dyan. Bali tatlo na ito. Tatlong bibiya, magkakatuhog sa pana ko. Uy, sarap nito pang ihaw bukas. Matisting ako bukas ng isang piraso, malaki. Pag gayang kalaki ang bibiya, tatlong piraso, sobrang isang kilo yan. Hanap tayo uling isda. Nandito sa butas, taligbago na naman. Mm-hmm, huli ka dyan, pandagdag pambinta. Malapad na rin ito. Nahan kayang kasamahan pa na ito, ating hanapin. Na ito pa yung kasamahan, taligbago ulit mga kapaders, ating iikutan. Uy, likot ng guling-guling na ito.
Mm-hmm, mataan tama, walang kawala. Pababaguhan ko rin ang sinima yung pana ko, mahirap nang tanggalan ng isda na piripilipit. Na ito pa, manitis or timbungan. Mm-hmm, huli ka, pisngi ang tama. Yung dalawang talikbago, hindi ko tinanggal sa pana. At itong manitis, nakita ko kaagad, baka lumayas. Sunod-sunod ang isda dito mga kapaders, maraming panain talaga. Hanap tayo uling isda. Naroon. Uy, lapu-lapo, sibungin, orsono. Mm-hmm, huli ka dyan, pandagdag, kwartang linaw na ito. Ay mga kapaders, maahon na rin kami, puno na sinaya ko, wala na malagyan ng isda. Maraming salamat sa bahurang ito. Babalikan ko ito, madala ko ng pera pang alay. At para sa bawat laot natin, swertehin tayo. Sinyisan ko na yung kasamahan ko, mauna na akong lumutang, masud na laang iyon. Ito na nga pala mga kapares yung aming huli sa unang dive. Salamat Lord na marami sa magandang biyaya naman na pinagkaloob mo sa aming apat. Yung pangalawang dive mga kapares, hindi ko na binidyon sa laot dahil malayo kaya, malakas ang habagat, baka kami malubog. Dalawang oras sa biyahe namin bago kami makatabi, galing laot. Kargado yung bangka ko, hindi kinaya ang isda sa dami. Sobrang lalapad ng samaral sa kalautan na yun. Dalawang klaseng samaral yung mga kapaders. Yan, kung tawag sa amin ay bulatihin, yung mga guhit-guhit na yan. Ito yung huli sa aming pangalawang dive. Sobrang kalahating kahon man yan mga kapaders. Hindi kami nagtagal at talagang hindi kakayahin ng bangka, malakas na kaya ang habagat. At kung nagsisid pa kami, hindi na kami makakatabi ng kasamahan ko, hindi na kaya ng bangka. Kulang dalawang mga aming huli mga kapaders sa pangalawang dive. Ayos na ito, salamat sa bahurang iyon at kahit para paano may isda pa rin. Makakadiretsa rin tayo ng mais ayos. Luminis lang ng five hundred, ayos na. Hindi na masama, meron tayong pandiaper saka panggatas, pambigas. Abang-abang lang bukas mga kapaders kung magkano aming kitain sa isda na yan, kulang-kulang dalawang kahon. Good morning mga kapaders. Ito namin kabintahan lahat-lahat sa isda. five thousand seven hundred six ang gastos, five hundred eighteen ang natira, five thousand one hundred eighty-eight divide five mga kapaders. Panglimang parte ang bangka, bawat isa partihan one thousand thirty-seven. Oh, sumobra sa estimate ko mga kapaders. Estimate ko lang maka five hundred na, oh, nakatig isang libo kami. Ayos na ito, salamat Lord sa magandang biyaya at pinagkaloob sa amin kagabi. Baka pagkalma ng habagat, balikan ko iyon at madala ko ng pang-alay sa bahura.